Modernong Bayani. Modernong Bayani, yan ang aking paksa. Modernong bayani na siyang aking tinitingala. Sa kanilang mga likha, sadyang ako'y namamangha. Sa serbisyo'y natutuwa, at sa produktong kalidad ang gawa. Manggagawang madalas pang naaalipusta, na ang tanging hangad lamang buhay ay gumanda. Sa totoo niya'y ako'y anak rin ng katulad nila, na sa buhay ko'y nakita ang tunay na pagod na kanilang nadama at namasdan ang luha sa kanilang mga mata. May pagkakataong aking nakita ang kanilang pagdaing na sana raw sa paggising, ang hiling na pasahod ay pataasin. Mistulang alipi trato, minsang hindi na makatao. Ngunit pinipiling ngumiti at lumaban para sa kinabukasang kanilang nais na makamtan. Bakit nga ba? Bakit lipunan ay hindi patas? Tanong nila'y bakit nga ba? Patuloy na sadlak. Naiiwan pa rin sa hirap lalo ang mga hindi pinalad. Kahit anong kahig, timbangay hindi pa rin panig. Nananatili pa rin salat at sadlak na sa dusa. Tingin pa kung minsan ay mababa. Nasaan na? Nasaan ang pangako nitong mga politiko? Bakit kulang at kulang pa rin sa serbisyo? Nasaan na? Nasaan na ang sinambit na pangako? Bakit tila ito'y bula na bigla-bigla na lamang naglaho? Tila ito'y agos sa isang baha na sa paglao ng araw ay nagsasawalat-wala. Bakit hindi na muling napakinggan? Ano bang dahilan? Bingi na nga ba sa yaman o nagbubulag-bulagan? Kailan ba? Kailan muling maririnig ang hinaing ng tulad nila? Hindi ba tamang kung tutuusin sila ang tunay na sumasalba sa pagpapalubog na ekonomiya? Sila ang tunay na pinagmula ng kaban na hindi magkakailang mga buwaya'y nakaabang. Bakit nga ba? Bakit ang pangako ay nakapako? Daig pa nitong bilanggo. Natuyot na yata ang mabubulaklak na salita. Nanatili na lang yata. Nanatili bilang tinta. Tintang nalista sa tubig. Maraming bakit at saan, maraming tanong ang naiwan. Kahit tamang sweldo at karapatan lang naman ang isa sa nais na maipaglaban. Bakit hindi pa rin matugunan? Bakit hindi pa rin matagpuan? Sila'y modernong bayani sa kasalukuyan.